I F M News.
Natapos na kaninang alas tres ng umaga, Agosto twenty-one, dos mil twenty-three, ang programa ng S K Pinoma na Youth Festival na may temang Green Skills for Youth Towards a Sustainable World na ginanap sa Barangay Pinoma, Cauayan City, Isabela. Ang Youth Festival ay tumagal ng halos isang buwan dahil sa dami ng mga aktibidad na kanilang isinagawa katulad ng basketball at volleyball tournament, feeding program, Gawad Parangal, Pinomas Got Talent at Guest Singer Artist. Sa nakuhang impormasyon ng ninety-eight point five I F M Cauayan kay Honorable Jade Mark Pascua, ang S K Chairman sa naturang barangay, ang naturang programa ay sumentro sa socio-cultural activities at sports na layong maipakita ang iba't ibang talento mayroon ang mga kabataan, partikular na sa mga Pinomanians. Aniya, dalawa sa mga highlights ng kanilang aktibidad ay ang Queen Pinoma na layong maiparamdam sa kanilang barangay ang gender equality, lalong-lalo na sa mga L G B T Q I A plus at ang ginang ng Pinoma na naglalayong maipakita ang talino at talento mayroon ang isang ina. Samantala, tinatayang nasa higit tatlong daang libong piso ang nagastos sa naturang aktibidad mula sa pondo ng S K Pinoma, fundraising activity at pakikipagtulungan ng ilang sponsors maging ang mga barangay officials. Narito naman ang naging pahayag ni S K Chairman Pascua sa mga nangangarap na maging leader ng kabataan.
Hello everyone, good day sa mga tagapakinig ng I F M Cauayan. So, from the Office of Sangguniang Kabataan, me by S K Chairperson, gusto kong i-encourage yung mga kabataan out there na nangangarap na maging isang leader sa kanilang mga barangay or sa kanilang mga lipunan dyan, ay naway maging participative kayo at pag-isipan ninyo if you are going to file your candidacy on this upcoming election two thousand twenty-three for S K and Barangay election. Especially sa mga kabataan na dapat talaga ay mahanap natin kung ano ang nasa puso natin, kung gusto ba natin at kaya ba natin talaga maglingkod sa barangay para hindi nahihirapan ang ating mga youth and youth organizations and then Katipunan ng Kabataan, mga ganyan, para mabilis yung mga projects at yung improvements ng different activities natin.
At yan muna ang ating ulat sa mga oras na ito. Ako si Rayward Mata para sa back-to-back number one sa Nielsen at Kantar Survey, ito ang ninety-eight point five I F M. Idol!
I F M News.